Ito na mga idol, oh. Oh. Sintada na. Kaya tapos ito bukas. Ang tanong, matapos kaya ito bukas? Kaya kaya tapusin ito bukas? Oh, ang liit. Bubuhusan. Bubuhusan bukas yan. Natin to. Tindahan ito eh, tindahan. Tindahang maliit. Tindahang maliit. Ano? <sighs> Pagod din. Nakakapagod din. Pero kung may tindahan ganito, pwede na. Ito ang pisto. Ganun, ito ang pisto. Kuhain natin yung ano, yung electric fan. Kasi mababa yung may-ari nito. Natin. Yan. Oh. Tindahang maliit. No. Ito sa Dasma3. Mura lang, 1.6. 1.6 lang ang pakyaw. Ang bayad. Wala, ikakawa. Nakakaawa. Lalakihan ko sana, inaawa ako kasi nag-aaruman din naman. Kung kaya din namang nating tulungan, eh bakit hindi natin matulungan? Ano? Oh, tindahan lahat yan. Ano? Ano po mga idol, marami pong salamat.
Po, meron naman akong naipapanood sa inyo. Ayan. Nagagawa ni Alfredo Lacerna Vlog. Kahit kaunti lang, basta makatulong, ayos na ito. Hindi ko ito kilala. Pero taga Samar daw ito. Taga Samar siya. Ayun, maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye.